Hi guys, what's up? Ay nako. Ay nako. Alam nyo, masarap pa talaga matulog kasi malamig na dito eh. Kumbaga, dati nung summertime, hindi siya ganoon kalamig. Ngayon is malamig na talaga. So parang di ko kakayanin mag-short pag madaling araw eh. So usually gumigising ako 5 o'clock kasi magpe-prepare pa ako. So ngayon, ramdam na ramdam ko yung lamig. Kaya nakakatamad pero hindi. Kailangan natin kumilos. Kailangan na mukayod ta para sa atong kaugmaon. Sa lang na itong life ani pag patamad-tamad tayo. Sarap talaga matulog pa sana. <laughs> Ang kanyang ginagawa ko, magko-coffee muna ako. Magti-tea ako. <laughs> Para maibsan yung lamig sa katawan ko. So this time guys is magagamit na yung mga turtlenecks natin kasi malamig na siya eh. Then may mga gloves na tayo. Kasi hindi na siya kagaya ng summer talaga. Iba na ang panahon pag fall season. So medyo umaaraw pa naman siya pag ano na mga tanghali, pero malamig na yung simoy ng hangin. Pero pag umaga at saka gabi, malamig na. So gamit na yung mga jackets natin at saka iyan, hindi na pwede na maka short shirts tayo. Kailangan talaga na makapal-kapal na yung mga ano. Nag-double ako eh, nag-t-shirt ako. Kasi mamaya pag mainit na, pwede ko siyang hubarin lang. Pero ngayon, lumalabas kasi ako usually pag 7 o'clock. So 7 o'clock dati, last week, okay pa. Ngayon, malamig na talaga. Sobrang lamig. Pakita ko sa inyo mamaya yung labas. Kaya hindi mawawala yung coffee. Actually, nilagyan ko yun siya ng honey, cha, at saka yung lemon para masustansya yung iinumin natin na mainit. Kailangan natin maging healthy. So yun, dala-dala ko na yung mga bags ko guys. Ito yung bag ko sa gym. Ito yung personal bag ko. So yun. Tingnan nyo. Hindi ganun kaliwanag. Dati kasi lumalabas na yung araw. Ngayon, foggy masyado yung daan. Foggy na masyado. So malamig na talaga. Tingnan nyo yung area dun. Kaya nagja-jacket kami, doble-doble na yung ano ko. At saka naka-cycling na nga ako eh. Tsaka naka-pants na ako. Pero nagtsinelas pa rin ako. Tingnan nyo, foggy di ba?
Tsaka dyan ako nakatira, guys. Yan yung tinitirhan ko na room, na bahay. Actually, nasa baba ako. Sa room, sa baba ako nakatira. So, yun. Have a great day, everyone. Pinapakita ko lang sa inyo yung buhay namin dito. Tingnan nyo, foggy talaga. Tsaka ang lamig. Dati, maliwanag na to masyado. Ang sikat ng araw ay sobrang maliwanag na. Pero ngayon, iba na. Kasi fall season na. Until next time, have a great day, everyone. Paalam! Tingnan nyo yung daan, guys. Foggy. So, pakita ko lang na sobrang, parang nasa Baguio. Hindi mo makikita talaga yung daan. Eh, sa sobrang fogs, di ba? Compare sa other videos ko. So, ganito dito pag umaga. Hindi mo nakikita talaga yung daan. Kasi after nito, pag malalagas na lahat ng mga dahon, ay winter season na. So, <clears throat> sobrang lamig na talaga.